So ito, meron pong mga sinabi si Senator Robin Padilla kanina na napapakamot na naman ako ng ulo. Nako, sana naman po, sana naman ay hindi siya matulad doon po sa ibang mga politiko na tila ba nag-aabogado para sa China. Eh, sana naman po <laughs> mapigilan pa itong si Senator Robin bago siya tuluyang mahila nung kampo na yon, di ba? Sa totoo lang, kahit sa Senado, dapat nga, kaya nga siguro nagkakaroon ng ano dyan eh, parang posibleng coup sa leadership ng Senado para yung pong mga critical na mga committee ay huwag maibigay dito sa mga senador na pumapanig doon sa bansang yon, di ba? Pero ito po, ang sinasabi dito ni Senator Robin, kailangan daw magpaliwanag yung Malacanang. <laughs> Okay? O, parang masyadong natatapangan daw siya kay PBBM. Pero pakinggan natin na tapos mag-react tayo.
Presidente natin sa mga desisyon niya. Pero siyempre, desisyon niya yan eh. Oh, eh, kung sa tingin niya, yun ang maganda para sa bansa, eh bakit ko naman siya kukontrahin? Magkaiba kami ng ano, pero hindi ito ang oras.
Ayan, tama naman. Buti naman.
Lalo na sa mga oras na to na magpakita pa tayo ng pagkontra sa presidente.
Salamat, salamat Senator Robin.
Siguro hindi ito ang oras na maging divided tayo. Ito ang oras na magpaliwanag
Oh, teka, sana mapakinggan na siya <laughs> ng kampo ng mga Duterte. Hindi itong oras para maging divided tayo.
ang Malacanang sa kanyang mga ginagawa para magpaliwanag ang Malacanang sa kanyang mga ginagawa para mas maintindihan ng taong bayan kung ano itong mga drastic decisions na ginagawa nila.
At ulitin natin, medyo na ano eh.
Kailangan alam ng taong bayan kung ano ang pwede nating harapin dito. Hindi ito po pwede na mga ganitong aksyon, eh, wala tayong ipinaliliwanag sa ating mga kababayan kung ano yung mga pwedeng mangyari at kung ano yung mga pwedeng ipaghanda natin.
Ay nako.
Kasi, kumbaga, <laughs> yung alert level natin pataas ng pataas eh. So, dapat yung ating mga presidente natin sa mga
Ayun, o, sige ah. Ay, yan na, pag-usapan natin yun ah. Dapat daw magpaliwanag yung Malacanang. Hindi pa ba sapat yung pong paliwanag ng Malacanang <laughs> sa kanyang mga ginagawa? Hindi pa ba sapat, Senator Robin, yung pambobomba sa ating mga kapwa Pilipino? Ikaw pa naman, di ba? Ang mga idolo mo sila Andres Bonifacio. Atapang ataw, matatapang, di ba? Yan ang mga idolo natin, Senator Robin. Kaya nga kita nagustuhan noon eh. Di ba? Yan yung mga idolo natin talaga ipaglalaban. Kahit kulang tayo sa bala, kahit ko lalaban, di ba? Pero hindi pa ba sapat yung pong paliwanag na ginagawa ng Malacanang tungkol sa paghahanda po natin dahil dito sa pambubuli ng China?
Pinapaliwanag naman po ng maayos ng Malacanang yung ating pag-aalyansa sa Australia, sa Japan, sa Amerika. Ito po ay para may counter tayo. Para hindi tayo sunod lang ng sunod, hindi po tayo parang alipin lang nito pong China na pag sinabi ng China, oh, ayoko nang may ano dyan, umalis kayo dyan, aalis tayo. O pag sinabi ng China, dapat bawal kayo dumaan dito sa sarili nyong economic zone, oh, susunod tayo. 'Di ba? Hindi pwede ganun, Senator Robin eh. Kaya nga pinapaliwanag naman ng Malacanang yung pong lahat ng ginagawang aksyon ng Pangulo, katulad na kasama din yung pong pag-i-improve ng ating military, yung pera na pumapasok mula sa Amerika, investment mula sa Amerika at sa ibang bansa na maaaring mag-counter sa mga pwedeng pambubuli na gawin sa atin ng China. Okay? And at the same time, yung pong mga suporta na ibibigay nila sa ating military, sa improvement ng ating mga kakayahan to defend ourselves. Diba? So, ini-explain naman ng Malacanang yan. Ayaw lang talagang makinig ng mga nandoon sa kampo ng mga nakakasama niya doon sa kampo na yun. Diba? Ayaw lang talaga makinig because they would rather na takutin yung taong bayan. To scare the Filipino people into submission. Yun po ang gustong gawin ng mga nakakasama niyong kampo. Kayo po hindi pa eh. Kumbaga maayos pa yung, <laughs> kumbaga medyo maano-ano pa yung sa inyo, pinagpapaliwanag nyo lang. Pero they want the Filipinos to be scared to submission. Matakot kayo. Kaya sumunod na lang kayo doon sa sasabihin nitong bansang ito. Kung mag-secret deal kami, wala na kayong pakialam dyan. Basta ako na bahala. Basta sumunod na lang tayo sa gusto nila, ako na ang bahala. Diba? Sila lang ang nagpipilit ng ganun. At buti nga sana, Senator Robin, kung ginagawa lang nila yon dahil lang sa yun talaga yung paniniwala nila. Kaso may lumalabas na reports na sinasabi nila yon dahil sila ay bayad. Dahil sila ay bayad ng China na isang uri ng pagtatraidor sa bansa. Anong iisipin dyan ni Andres Bonifacio? Anong iisipin dyan ni General Luna, Senator Robin? Please naman, Senator Robin, sa amin kayo kumampi, sa Filipino people. 'Di ba? At ilabas, 'di ba, idol natin si Andres Bonifacio, ilabas natin yung pagka-Andres Bonifacio natin. Hindi tayo nagsisimula ng gera. In the same way na si Andres Bonifacio, eh sigurado ko ayaw din naman niya ng gera kung siya papipiliin, <laughs> di ba? Kaso hindi niya matiis yung pag-aalipusta sa mga kababayan natin. 'Di ba? Sino ba ang may gusto ng gera? 'Di ba? Eh, ang sinasabi niyo lang eh ang gusto niyo mangyari eh takutin ng gobyerno yung taong bayan doon sa mga nangyari. Alam ng taong, hindi naman tanga yung mga taong bayan. Alam naman natin yung kayang gawin sa atin ng China. Pero ang punto nga dito, hindi tayo dapat matapos sa pagiging takot lamang. Dapat may ginagawa tayo. Kaya nga ang bago kong tagline, palakasin natin ang Pilipinas. Palakasin.
Hindi yung susunod lang tayo ng susunod. At kung umabot sa punto na kinakatakot ninyo, 'di ba? Umabot sa punto doon, hindi tayo ang nagsimula noon. Hindi tayo ang nagsimula. Pero sana, Senator Robin, 'di ba? Eh, kumbaga, let us take on the spirit of Andres Bonifacio of defending our country. Dahil sinasabi ko nga, Senator Robin, hindi tayo ang magsisimula ng gera, hindi tayo ang magsisimula ng away. Gusto natin ay kapayapaan. Kumbaga, up to the very last minute, gusto natin kapayapaan. 'Di ba? At kung yung isang bansa ang nagpipilit niyan nung gera na yan, nakikialam sa atin ng gera, eh baka dapat hindi natin sila kaibigan, Senator Robin. Baka dapat hindi niyo sila pinagtatanggol, hindi kayo nag-aabogado para sa kanila. O, yun lang yung punto ko dito. So, sana naman ay may oras pa. Dito ka na sa amin, Senator Robin. May ties ka naman sa Marcos administration eh. 'Di ba? Alam ko may utang na loob ka din diyan, pero yun ang isipin mo. Andres Bonifacio. Anong sasabihin ni Andres Bonifacio pag maririnig yung mga sinasabi ng mga nandun sa kampo na yan na nakakasama mo? So, thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.